Ilang kilometro po mula po sa bayan po ng San Francisco, Quezon ay matatagpuan po ang napakaganda pong lugar na ito at talaga naman pong kapag ka nakaparito po kayo ay mawawala po ang lahat po ng inyo pong mga problema pangsamantala. Ayan, hayaan nyo po tayo pumunta po doon sa bundok na yan at ipakita po natin kung gaano nga po ba kaganda po ang lugar po na ito. Dito pa lang po dito sa pinakang ibaba po ng bundok na ito ay makikita na po natin yung pinakamang matataas na bundok po. Ayan, napakaganda po guys at hayaan nyo po ako na ipuntahan po natin yung lugar na yon, yung pinakataas na yon, at ipapakita ko po sa inyo ang lugar na yon. Ayan, what's this? Ayan, sa ngayon guys ay naglalakad pa rin po tayo at patutungo tayo doon sa pinakataas ng bundok na yon, yung ating pong nakikita dito. At kahit po tayo ay napapagod ay hayaan nyo po yan. Mawawala din yung pagod natin kapag ka nakarating naman po doon sa pinakantuktok na yon. Ayan, ha, samahan nyo po ako guys ha, wag po, wag po kayong Uh, wag nyo po akong iiwan. Ayan, <laughs> and then paki-follow naman po ng ating pong Facebook page at then paki-subscribe naman po ng ating pong YouTube channel. Ayan, dito pa lang po sa pinakang ibaba na ito ay makikita na po natin yung pinakamagaganda at matatataas na bundok po dito. Lalo-lalo na po siguro dito sa pinakang itaas na ito. Ayan, pupuntahan po natin yan at talaga namang ipapakita ko po sa inyo yung ganda ng bigay po ng Poong Maykapal ang kalikasang ito. Ayan. Mula po sa bayan po ng San Francisco, Quezon ay matatagpuan po ang napakagandang mga lugar na talaga naman po hindi pa po halos napupuntahan po ng mga tao na taga po sa aming pong bayan. Ayan, pinapakita po natin ito para naman po lahat po tayo ay makapag, makapag-share po ng napakagandang lugar. Ayan, medyo humihingal na po tayo guys, pero tuloy-tuloy pa rin po tayo para maghatid naman po ng napakaganda at napakaliwalas po ng hangin niya. Narito pa lang po tayo sa paanan po ng bundok na ito, pero ramdam ko na po yung lamig ng simoy ng hangin. Ayan, nakikita nyo na po yung ating background na dinaanan. Doon po tayo galing sa pinakang ibaba na yun at patungo naman po tayo dito sa pinakang itaas ng bundok na ito. Ayan, super ganda at talaga naman pong kahit na yung haring araw ay sumisilip ay yung lamig ng pakiramdam po natin ay nawawala. Okay, ayan, dito tayo guys. Ayan, dito tayo sa pinakang ituktok nito guys. Ayan, nakikita na po natin dito sa pinakang itaas na ito yung hindi pa natin sukat akalain na makikita natin dito. Ayan, punta tayo dito sa pinakang itaas. Ayan, pagdating natin dito guys, is yung, yung damo niya ay style ganito. Ayan, napakaganda guys. And then, sabi nga po nila, sulit yung pagpunta po natin dito. Okay? Kahit po tayo ay napapagod, pero pagdating naman po dito ay nawawala po yan. Okay? Ayan, dito tayo guys.
Ayan guys, kahit saan po tayo tumingin po dito guys ha. Ayan, puro bundok po at talaga naman pong napakaganda pong pagmasdan kapag ka nandito. Ibig ko sabihin guys, kapag ka narito ka po sa pinakang tuktok na ito, parang ayaw mo nang umuwi. Kasi dito, nawawala po ang lahat po ng problema, yung ating pong stress sa buhay na ating pong mga iniisip. Ayan, dito tayo guys, sa lugar na to ha. Ayan, super pagod guys. At grabe. Hindi ba nakita ko dito sa pinakang tuktok na ito ha. Ayan. Sa tuktok na ito may isang lapad na bato. Ayan. Dito guys. Okay. Isang bato na lapad. Ewan ko kung sinadya po itong ilagay dito guys. Dito tayo guys ha. Ayan oh. Dito tayo sa pinakitaas. Talagang guys yung simoy ng hangin ay talagang pagka dumadampi sa iyong mga yung sa iyong katawan o sa iyong mukha, parang kang may kasamang yelo sa lamig. Okay. Hindi ba papansin din po natin dito guys, na kapag tayo nandito, is hindi naman siya umuulan, pero yung mga damo niya, nakikita nyo guys, yung parang yung style uh, bahay po ng gagamba, yung mga maliliit, tulad po nito guys ha, papakita ko. Hindi lang siya masyadong kita sa camera, pero napakadami niya. Ayan, napakadami po niya na yung parang style kapag ka, yung style hamog na, as in parang malamig talaga po ang lugar po na ito. Ayan, nandito na tayo sa pinakatuktok na ito at nakikita po natin yung isa sa napakaganda pong lugar po dito sa bayan po ng San Francisco, Quezon. Ayan, inaanyayahan ko po kayo guys na pumunta po sa lugar na ito at talaga naman pong napakaganda kahit po ano pong layo, pero kapag ka dumating naman po sa lugar na po na ito ay talaga naman pong mawiwili po kayo. Ayan. Hindi na po ako guys magtatagal ha, ayan. Kasi malayo-layo na naman po yung ating pong lalakbayin patungo naman po sa bayan po ng San Francisco, Quezon, at doon po tayo sa pinanggaling sa pinakang baba na yon at doon na naman po tayo babalik. Maraming maraming salamat po. Sana po ay nagustuhan po ninyo po ang video ito. God bless.